Ngayon naman, Doc, pag-usapan yung age-related. Nako, yung mga ano, nung araw yung mga usapan na. <laughs> Yun na yung mga kwentuhan ng mga nagkakaroon na ng problema sa mata.
Araw.
So ano po ba yung mga iba't ibang klaseng mga age-related na mga eye condition?
Yes. So, good morning po sa lahat, no? So, yung topic natin ngayon, no, age-related, yung common na age-related na eye condition. So, gusto natin i ito, lima lang to eh, na very common, no?
Hmm, okey.
So, kasi actually, nabasa ko to sa mga comments eh. Sabi niya, something na, mga
Hmm.
Ay, okey. Ito yung mga hinahanap nila.
ano po, yung mga very, oo, yung mga, yung mga kailangan namin alalahanin kapag kami
Mhm.
Okey.
nagkakaedad na, no? At saka sana kung meron dito yung mga preventable,
Hmm.
Yes.
no?
Mhm.
Paano po siya maiwasan.
Hmm.
So, yun yung i-discuss natin today.
Pero Dok, bago tayo mapunta dun sa sakit, anong edad po nila dapat bantayan na pwedeng
Hmm.
Yan.
mag-start na 'tong pagkakaroon ng mga sakit na po na
Okay. Yes.
Age-related.
Mm.
idi-discuss natin?
So, in general, nasa forty pataas.
Eh?
Okay na, pag
forty.
Grabe 'no, four.
nagfo-forty na.
Aga, ah, forty years old.
ten years pa, Josh. ten years pa.
Ay, binilangan na.
Ay! Bina binanggit ka.
Binilangan na.
<chuckles> ten years
<laughs>
Okey.
pa.
Okey lang, dito naman si Doc, eh.
Oo.
<laughs> Oo.
Ako, one year na lang.
Ay, malapit na.
Ah, talaga?
<laughs> Malapit na, malapit.
one year, forty pala, forty, mm.
Ah, excited na tayong malaman 'to, Dok.
Mm. Yes.
Itong una, Doc, ano po ba yung presbyopia?
Myopia.
Ano po ba ito?
Okay. So, presbyopia, it-, ito yung pinakamadalas na complaint ng isang forty-year-old, no?
Ay.
So, ang problema po dito ay nahihirapan po sila magbasa sa malapit na text, no?
Ah.
Anything near, oh, nagiging farsighted,
Farsight.
Okey.
no?
Hmm.
So, kailangan po nila ilayo. Yung
Presby
'Pag gano'n.
kagaya sa picture, nilalayo po nila yung <laughs> cellphone nila, yung mga devices nila.
Oo nga 'no, common 'yun.
Mhm.
Tapos, ah, gustong-gusto nila i-zoom ang mga
Ah, kaya
Hmm.
text, di ba?
Dok malalaki yung mga fonts din minsan nila.
Mm-mm. Oh.
Hi sa mama ko.
Yung mga mga tito
Nung
Yes.
ko, yung mga tito ko.
nakaraan ganyan kasi siya, nagse-cellphone siya gano'n. Sabi ko, "Ma, hindi mo lalo mababasa, ang layo-layo." <laughs> Yun daw, mas
Mm.
Hmm.
nababasa niya 'pag malayo.
Yes. So, tinatang-, ina-, inaangat nila yung current glasses nila.
Hmm.
Gumaganon sila. Ah, dun sila.
Oo.
Pero Dok, ano po yung symptoms bukod po
Yeah.
Yes.
dun sa nilalayo nga po yung ano, phone ganyan or pagka medyo nagiging farsighted po, meron po bang pain po na nararamdaman yung isang pa patient po?
Mm. Okay. So, basically, wala, no? Kumbaga talagang nagiging ano lang to, nagiging, ah, kumbaga, ah, irritated sila, annoying na gano'n na,
Okey,
Hmm.
dati hindi naman ako gano'n.
hmm.
Kailangan ko ilayo. Kumbaga,
Malabo.
Opo, hmm.
nahihirapan po sila. Kumbaga, may hirap din po ito eh.
Hmm.
Hmm.
Na-experience. Kasi parang dati, normal na normal ka, from thirties, tapos bigla nag forty ka, up, bigla
Okey.
Kailangan mag-adjust ka na.
nagkakaganito. So, nahihirapan sila.
Pero Dok, lahat ba dumadaan sa ganito?
Oo.
Ay gano'n.
Ah, talaga? Sure
<chuckles>
Actually,
yun?
Hindi
Sure na mangyayari
mm, sure,
maiiwasan.
talaga?
sure.
Ah, okey.
Oo.
Una-unahan lang daw.
Oo, tama,
Una-unahan lang.
<chuckles>
tama.
<laughs>
Walang exception.
Mm.
Oh.
Hmm, pero Dok, may factor ba na mas mapapaaga yung ganito mo with lifestyle ganyan, sa mga ginagawa mo sa buhay, may factor po bang gano'n?
Okay. Okay. So, may, ah, factor dito kadalasan yung salamin. No? Kung kunyari ikaw ay nearsighted, so medyo mas ma, ah, late lang ng konti.
Ah, 'pag
So, may mga ganon.
Mm.
nearsighted.
Okey.
Ah, yan, plus minus two years yan eh. Yan, mga forty, forty-one, forty-two, sometimes doon pala nag-start yung ganitong hirap.
Mhm. Mhm.
No?
Hmm.
So, sila ay, ah, Ano po, ah, parang hindi, in denial yan <laughs> talaga. Minsan, yan, reading glass
Ah.
Hindi na pa.
Nga 'no.
na ako, ayoko magsalamin, pero kailangan.
Mhm.
Okey.
Okey.
Pero Dok, pwede naman siya mapalate naman yung paglabas nung ganitong klase ng sakit.
Mm. Yes, meron naman yung iba, forty-five na, pag tinanong mo, uy, okay pa sila.
Ah, okey pa naman.
Ah, okey.
Malinaw.
Anong pwedeng gawin, Dok, para
Depende pa rin talaga.
<chuckles> Pagka later stage na,
<laughs>
<laughs>
gano'n.
Takot ka na.
para
<chuckles>
Oo.
medyo malate-late naman, Dok?
Actually, yung ganito kasi, ang, ah, kumbaga, dun tayo sa pinagmulan niya, no? Ang cause is yung aging ng lens ng mata.
Age.
Oh.
Yung lente sa loob ng mata natin, para yung rubber band.
Ah.
No? Pag tayo bata, kaya mag-zoom in, zoom out, looking
Hmm.
Hmm.
near and far. So, anong nangyari po dyan is tumitigas siya. Nawawala yung elasticity ng lens.
Hmm.
So, nagiging, hindi na siya nag-a-adjust when you're looking near. Ah, so, ikaw yung nag-a-adjust. Ang reading glass kasi is just like your magnifying glass eh.
Opo.
Yun yung effect niya eh. Kaya pag nag-magnifying glass ka, lumalaki lahat ng font.
Mhm.
So, ganun din ang effect ng reading glass na sinusuot natin. No, kasi nawawala yung power, yung tinatawag natin, power ng lens natin to adjust to
Hmm, o Hmm.
Hmm.
near.
Hmm. Sa mga ganitong cases na merong presbyopia, Dok, papaano naman po nada-diagnose na talagang presbyopia?
Yan.
Baka mamaya ibang condition, baka malabo lang talaga yung mata niya o paano nadi-distinguish na gan'to talaga yung condition?
Mm-hmm. Okay, so when we go to our optometrist or ophthalmologist, no, chine-check natin yung kanilang grado.
Hmm.
No?
Hmm.
So may, may basic na refraction na ginagawa para malaman mo, kasi iba ang kuha ng grado sa malapit at malayo eh. So makikita mo kung ano yung kailangan ng pasyente.
Hmm, ah. Mhm. Alright.
Kadalasan, halos maganda yung grado nila sa distance, twenty twenty sila sa distance, pero sa near, may recording din tayo nun.
Mhm.
We call it, uh, Jaeger reading.
Hmm. Oh.
Jaeger one is very near, sobrang okay. Lahat kahit sobrang liit nababasa mo.
Mm.
Jaeger sixteen is very, ah, malabo, no? Ibig sabihin, kailangan mo na yung mga malalaking text na yon. So, kailangan mo ng help ng reading glass.
Mhm.
Okey, Dok.
Kadalasan doon makikita mo, uy, mga malalaki lang kaya mo ha. Pero pag maliliit na, hirap na hirap ka.
<laughs> Hindi na.
Okay, tapos bibigyan ka na ng sample reading glass na power.
Mhm.
Are, plus one hundred. Pag suot mo, uy, ang basang-basa ko lahat. Hindi ko kailangan layo, pero nandito ako, uy, read ko kahit sobrang liit.
Mm.
Yan, doon natin nakikita.
Sa mga gan'to yung glasses na binibigay dito, Dok, kasi yung ginagamit nila para sa malapit lang. So, papaano kapag suot nila yun ta's malayo naman gusto nilang tignan, papaano po magagamit yung salamin na yun?
Yes, oo. Yes. Oh, kailangan po nilang tanggalin, no?
Oo.
So, they have to remove.
Ayun. Pero meron din ba, Dok, yung doble parang dalawa yung lente?
Oo, yes, tama.
Ay, may gano'n din.
So, yung mga doble vista na ginagamit ng ating mga lola, so minsan ay, ah, ayaw nila yan eh, allergic sila sa doble vista kasi
<chuckles>
Dob
nakakatanda.
<laughs>
hmm,
No?
Ay.
okey, oo.
So, ang doble vista will correct this distance sa taas and reading sa baba.
Mm. Mm.
Opo.
Hmm.
Pero syempre ngayon, mas bago na, may progressive lenses na tayo.
Mm.
Yung
Ah.
Ah.
progressive, wala na po siyang linya.
No? Wala ka ng lines na makikita pero alam mong may grado. Uy, dito pang basa ko, dito pang computer ko, sa taas is for your
Galing.
Malayo talaga.
distance.
Ang galing,
Oh.
Oo.
Yun kasi yun lang yung familiar sa'kin kaya 'pag nakikita mo yung mga matatanda 'di ba 'pag nagbabasa ganyan.
okey.
May
Oo.
Pero 'pag tumitingin sa malayo
nakaganon.
Oo.
Oo nga, eh.
yumuyukong gano'n kasi doble vista yung gamit.
Oo nga.
Pero ngayon may progressive lens na tinatawag, Dok.
Mm. Meron din naman tinatawag na digital lenses.
Hmm.
Digital lenses corrects, ano lang, wala akong problema sa malayo, pero lagi akong sa computer, di ba marami mga computer,
Mhm.
Ay, okey.
forty-year-old, no, middle age, no, lagi na
Hmm.
Tama.
sa computer. This is for my computer, this is for my reading.
Galing 'no?
So
Galing.
Galing.
parang at least, kung, kung most of the time sa computer ka, hindi mo na kailangan tanggalin yung salamin mo.
Oo, depende kung anong pangangailangan.
Mm. Sana afford-afford na natin 'yan 'pag medyo umidad-edad na tayo.
Oo, marami na ganun. Ah,
Mas ma mas sana mas
Pag-ipunan mo na.
oo.
mura na yung ano, mas mura na 'yan.
Mag-iipon ka na ngayon.
Actually ngayon, mas ano na, marami ng option sa mga lens, no?
Accessible na.
Hindi na kagaya dati na extremes lahat.
Yung pa gano'n oo.
Ngayon, meron na tayong gitna.
Yeah.
Yeah, perfect.
Kaya mas maganda.